So ito mga katambling, ito yung second batch ng ano ko, ng grocery ko dito sa bahay. Kasi andito na yung ref natin. Wait lang, papakita ko lang yung ref natin ah. Yun. Ito na po yung ref natin. Itong ref na to, ref po ng pinsan ko yan. Ang balak ko kasi talaga is bumili ng bagong ref. Yung maliit lang, yung parang pang isang tao lang, yung ganon. Yung pwede mo lang ilagay yung mga konting food, ganon. Kaso nga lang naalala ko, itong pinsan ko, sila Harold, meron silang refrigerator na hindi ginagamit. So ayan, hiniram ko, nagpaalam kami kila nanay, sa nanay niya, kila nanay, ayan. So ito, matagal na po itong hindi nagagamit, ayan. Naka-stock lang to dun sa may apartment nila. Ayan, ganyan siya. Kaya hiniram ko na lang, kaysa naman sa masira, diba? Yan. Tapos, may konti lang siyang ano, ito, anong tawag dito? Yung parang nawakbak yung ano niya. Yung pintura, ayan, nawakbak. Ayan. So, ito yung gagamitin natin. Tapos, yun nga, nag-grocery na rin ako. So, ito nga pala mga katambling yung binili nating mga grocery. Bumili lang tayo ng sterilized milk, ito. Tapos, meron tayong mga soda. Meron din tayong sardinas para kay Rafaela at saka sa anak niya si Kaja. Tapos, ito naman yung mga chichirya, ayan. Mga chichirya na kinakain ko kapag nanonood ako ng movie. Alam niyo naman ako, di ba? Yun. Tapos, nanggaling pala kami sa SM. Ayan. Pumunta nga pala kami ng SM. Bumili lang pala ako ng speaker. Ayan. Bumili ako ng speaker. So, ayan mga katambling, ito po yung mga binili natin. Ayan. Tinanggal ko na po sa ano, sa kahon. So, meron tayo ditong ano, soda. Ito, yung Coca-Cola Light natin. Pero tandaan nyo mga katambling, there's no such thing as no sugar. Lahat po ng soda, lahat po ng mga soft drinks, may mga sugar po yan. Kahit pa sabihin nilang sugar-free, okay? Tapos meron din tayo ditong, ayan, lemon. Tapos ito, meron tayong sterilized milk. Bumili na rin ako ng Dolce, ayan. Kasi wala akong makitang ano, Bear Brand sterilized milk at saka yung Vitasoft. Sobra kasing sarap ng Vitasoft na chocolate. Ayun. Kaso lang wala tayong makita. Kaya ito, trinay ko na lang muna tong Dolce. Tapos, ito rin, meron tayong fresh milk na Selecta. Ayan. Tapos, ito rin, Four Seasons na juice. Ayan. Tapos, ito naman, mga sardinas po yan. Balak ko talagang bumili ng sardinas yung isang kahon. Kaso nga lang, ang bigat-bigat, hindi ko alam kung paano bubuhatin. Kaya ito na lang yung binili ko. Etong mga sardinas na to, para to kay Rafa at saka sa anak niyang si Kaja. Kasi alam niyo naman yung mga pusa na yun, di ba? Mahilig sa mga sardinas, mahilig sa isda, ayan. Ito yung kinakain nila. Tapos, hindi sila kumakain ng kanin. Ewan ko kung bakit. Grabe. Tapos ito, meron din tayo ditong Argentina na corned beef. And, ayan, pineapple juice. Kailangan na kailangan natin itong pineapple juice. Ayan.
Tapos ito mga katumbling, ito po yung speaker na binili ko sa SM. Ayan, ganyan siya kalaki. Ayan. Ang ganda ng ano niya, ang ganda ng mga ano nito, ng mga bass nito. Itong AXCS, ayan, nabili ko po sa SM to for only, magkano kasi to, ayan, for only 899 pesos. Sobrang lakas nito, grabe. Meron akong speaker na ganito, kaso lang maliit lang talaga siya, yung ganyan lang siya kaliit. Kaso nga lang, ninakaw sa akin ng friend ko. Yun, akala niya hindi ko malalaman na ninakaw niya, okay? Ganun lang siya kaliit, pero ang lakas-lakas, grabe. Talagang makikita mo yung ano niya, yung bass niya, talagang gumagalaw talaga kapag pinapatugtog mo siya. Yun nga lang, wala na, wala tayong magagawa. So, ito na yung bago nating speaker. Mga katumbling, ito naman po yung mga ano natin, chichirya natin. Ayan. Ayan yung mga chichirya natin. As in talagang tinodo ko na talaga. Bumili talaga ako ng marami kasi dati kasi nag-aano ako ng chichirya, nag-hoard ako dito sa bahay ko. Kasi kapag nanonood nga ako ng mga movie, ng YouTube, or kaya pag nakikinig ako ng mga nakakatakot, ayan, ito yung mga kinakain ko. Tapos eto pa. Ayan, ang dami nating biniling chichirya. Talagang UTI talaga yung ano natin dito. Papunta talaga tayo sa UTI. Ayan, meron tayong tostillas. Tapos bumili rin pala ako ng chocolate na ganito. Hindi ko alam kung masarap ba to or what. Pero trinay ko lang kasi ang mura lang naman nito, 23 pesos lang naman eh. Ayan, dalawa yung binili ko. Tapos, ayan, meron din tayong dingdong, may V-Cut. Ayan, V-Cut. May Piattos din. Tapos may cheesy. Basta ang dami. So, isang box po yan ah. Ayan, isang box po yan. Itong box na to, binili ko to sa SM. For only, magkano kasi bili ko dito? Wait lang. Ayun. For only 749 pesos. Yan. So, ito yung magiging chichirya slash pulutan kapag may inuman dito sa bahay. Yun. So, ito na mga katumbling. Lahat po ng mga to, ilalagay na po natin to sa loob ng ref natin. Sinindihan ko na rin po yung ref natin. Alam nyo ba, sobrang mahal na ng mga bilihin ngayon. Akalain nyo, itong mga to, pati yung mga yon, umabot na ng 2,000 pesos, 2,000 plus. Ayan. Grabe, diba? Sobrang mahal na. So, ayan mga katumbling, ayan pa lang po yung laman ng ref natin. Wala pa tayong masyadong mga ano, oh. Wala pang laman kasi hindi pa talaga tayo nakakapag-grocery ng todong-todo. Gusto ko muna mag-grocery ng konti lang muna para malaman ko talaga kung ano yung mga kailangan ko talaga. Ayan. So, ayan. Ganyan lang. Konti lang yung nakalagay sa ref natin. Sa next na grocery ko, it's ano, siguro more on ano tayo, Bear Brand sterilized milk. Kasi, di ba sabi ko nga sa inyo, uminom ako palagi. So, kailangan ko ng ganun. So, more on sterilized milk tayo. Tapos, fresh milk, of course, yung mga low-fat milk lang. Ayan. Tapos, sa taas naman, Yan, wala pa tayong laman dito. Siguro magtitinda na lang ako ng halo-halo tuloy, ng yelo. Ayan. Kasi dati nung ano, yung ref ko, yung maliit, nung nandito pa, nagtitinda ako ng yelo. Ang bilis maubos ng yelo. So ito sigurado ako, magiging mas mabenta ngayon kasi mas malaki yung space, oh. Diba? Mas maraming malalagay na yelo. Yun. So, ayun lang muna guys. Ayun lang muna kasi wala pa tayong masyadong ano eh, mga pagkain na pwedeng ilagay eh. So, ayun muna. Ayan. Para kay Rapa. Tapos yung Argentina. Tapos yung ating mga chichirya. Yan. So, yung iba dito ilalagay natin dito sa isang ref. Ayan. Diyan natin ilalagay yung iba. O, diba? Ang saya-saya. May Colgate pa dito. <laughs> Ang saya-saya, diba? Ay, ito pala. Itong soju. Pwede natin itong ilagay dun sa loob. Ewan ko lang kung ito ba yung soju na pwedeng malamig. Yan. Or ano lang siya. Dapat ano lang siya. I-maintain lang yung... Ay, ang sikip ng anong bahay ko. Grabe. So, ayan. Lagay natin dito. Yung soju natin. Ay, nalagla. Natapon. Na ano yung ano. Yung milk natin. Or dito na lang. Dito na lang. Yan. Siguro maglalagay na rin ako ng mga tubig dito. Para naman kahit paano, di ba, may laman yung ref natin. So, yun lang mga katambing. See you in the next video. Bye!